Nakita mo yung kahinaan ng sistema natin. So paano po natin palakasin? Paano po natin masiguro na hindi tayo pwedeng malusutan gamit itong mga yate? So ano magandang gawin? Marina, Coast Guard. Kasi pwedeng gamitin yung tulad ni Alice Guo mula Luzon, sakay siya ng LCT para punta ng Tawi-Tawi.
Sir, kung maaari po, iangat natin yung ating security level sa ating mga commercial ports that are used not only for cargos, passengers going out of the country na pareho sa airport na talagang 100% meron tayong inspection, may screening ka. Kasi po kung palabas po ng ating bansa, kailangan talaga ng CIQS. Pero dun sa hindi po conventional, yun po ang medyo problema. Hindi siya talaga port for passenger or cargo na commercial. Diyan po tayo dapat mag-angat din ng ating security measures. Ang isang punto po niyan, yung nabanggit ng ating witness po nung nakaraan, si Alice Guo, na maaring sumakay sila sa isang yate, Your Honor. Dahil may capability po itong mga yateng ito na lumabas ng ating bansa at pumunta sa isang port sa ibang bansa at bumalik, Your Honor.
So ibig sabihin, ang mga yate ay hindi dumadaan sa inspection ng CIQ.
With regards to yachts, Your Honor, meron silang binibigay din ng mga exit clearance kung palabas na sila ng Philippines, Your Honor. Pero pag mga domestic movement lang, hindi sila kailangan magpaalam sa amin, Your Honor.
Your Honor, kapag ang next port of destination ay local, hindi na po naaabiso ang immigration.
Pag abroad, Kailangan abisuhan, kailangan ma-inspection sila. Yun ang ibig sabihin, CIQ.
Correct, Your Honor.
Pag local po, ang inspection po natin minimal. Raradyo lamang sila, lalabas sila ng port nila, ng marina, para po ma-monitor natin, lalo po magkaroon ng emergency, at least alam po ng Coast Guard. But inspection po, wala.
Bakit wala po?
Kasi po, local lamang po, eh, meaning maaring ang may-ari, mamimingwit, island hopping, babalik po sa kanyang private port, kaya po hindi po natin na-inspection. Kung mag-aangat po tayo ng inspection, gagawin po namin once a policy have been crafted together with other agencies at na-approve po ng ating DOTR. But certainly, Your Honor, we know the gaps and we will enhance and ensure pati po ito ma-address po natin para ma-prevent po yung pagtakas ng isang Alice Guo pa sa susunod.
Sa next hearing po, magbigay ka ng position paper ninyo tungkol dyan at yung mga polisiya na you will put in place para ma-address tong issue na pinag-usapan natin.
Yes, Your Honor.
In our existing memorandum circular on pre-departure inspection, vessels which are non-common carrier are not included in the PDI. And that is the reason why We are now revising the circular, Your Honor, so the Coast Guard will have role.
Samantala, si Senator Raffy Tulfo naman pinaiimbestigahan sa PCG ang umano'y backdoor sa Tawi-Tawi. Nagagamit anya ito sa paglabas ng bansa na hindi na kinakailangang dumaan sa tamang proseso. Sa kanyang nakuhang impormasyon, wala umanong Coast Guard o pulis ang nagbabantay sa pantalan doon.
Meron pong port dyan, yung Old Chinese Port o Bongao, na dapat nyo po bantayan sa Tawi-Tawi, na dito dumadaong yung mga malalaking bangka na can carry up to 6 to 70 passengers para mailabas ng bansa yung mga pasahero doon.
Bukod dito, maaaring ang mga barko rin anya na ginagamit sa dredging sa ginagawang reclamation sa Pasay City ay sinasakyan ng mga Chinese nationals na pumapasok sa bansa at ginagawang mga POGO workers.
This is of national security concern. Alam niyo mga pumapasok ng mga Chinese vessels for dredging, hindi niyo nababantayan yan. Labas-masok. Yung mga Chinese vessels, karga ng mga Chinese nationals. Hindi niyo na-account yun. Bumababa ng barko. Hindi na bumabalik.
Nangako ang Philippine Coast Guard na iimbestigahan nila ang issue kaugnay ng umano'y illegal backdoor.
We will check that one and we will give feedback, Your Honor.
Panibagong butas nanaman ang isiniwalat ni Senator Tulfo sa ating border security na sinasabing maaring ginamit ni Alice Guo para makapuslit palabas ng bansa. Inamin mismo ng Philippine Coast Guard, PCG, kay Idol Raffy na hindi sumasailalim sa inspeksyon ng Customs, Immigration and Quarantine, CIQ, ang mga pribadong yate sa kabila ng kakayanan ng mga ito na maglabas-masok sa bansa at dumaong sa international seaports. Dahil dito, inatasan ni Senador Idol ang PCG na magsumite ng kanilang position paper sa susunod na hearing na magsasaad ng kanilang komprehensibong plano at polisiya upang tiyakin na bantay sarado rin ang mga nasabing private maritime vessels. Nagsasagawa na ng pagbabago ang Philippine Coast Guard, PCG, sa kanilang pulisya para maisama sa kailangang inspeksyonin ng kanilang mga tauhan ang mga maglalayag na pribadong yate. Natanong ito ni Senate Minority Leader Koko Pimentel, kasunod ng isiniwalat ni dating Mayor Alice Guo na yate ang unang sinakyan nila para makalabas ng Pilipinas. Sa budget hearing ng DOTR ngayong araw, sinabi ni PCG Chief Admiral Ronnie Gil Gavan sa kasalukuyan kasi nilang memorandum circular tungkol sa pre-departure inspection, ang mga tinatawag na non-common carriers o mga pribadong sasakyang pandagat ay hindi kasama sa pag-iinspeksyon ng ahensya. Noon pa aniyang taong 2009 nailabas ang regulasyon na ito.
Dahil dito, kasalukuyang nirerebisa ng PCG ang kanilang kautusan para masakop na rin ng pre-departure inspections ang mga pribado at non-commercial vessels. Target ng PCG na maipatupad na ito sa susunod na buwan o sa Oktubre. Aminado si Gavan na may mga kailangan pa silang gawin para mapabuti ang pagbabantay sa borders ng Pilipinas at maiwasan na ang ginawa ni Guo na pagpuslit palabas ng bansa. Sa pagdinig sa Senado, sinabi ni Philippine Coast Guard, PCG, Commandant Admiral Ronnie Gil Gavan na nirerepaso na ngayon ang Memorandum Circular upang ang mga yate at lahat ng non-common carrier na pribado ay dadaan na rin sa inspeksyon, tulad ng mga common carrier o mga barkong pampasahero o kargamento.